Arawan o pakyawan? Totoo nga kaya na kapag pakyawan yung trabaho ay nawawala sa quality yung gawa? At totoo nga kaya na kapag arawan yung trabaho ay makakatipid tayo sa labor cost ng uh, ipinapagawa natin? Yan po ang uh, pag-uusapan natin mga sir sa video na ito. Kaya kung interesado ka sa ganitong uri ng topic, panoorin mo po hanggang dulo yung video na ito. At uh, kung bago ka pa lang sa channel na ito, pakiclick na lang din po ng uh, subscribe button at uh, pakiclick na lang din po yung like para patuloy ka makapanood ng mga ganitong uri ng video. Magandang araw po muli mga sir at uh, welcome back po ulit sa ating uh, YouTube channel. May isa nga po tayong naging kliyente kung saan uh, pinapagawa niya sa atin ngayon ay ito po nga pagtatiles ng kanilang uh, bahay, yung kanilang flooring. At nung araw nga po na nag-visit uh, tayo dito para magbigay uh, ng uh, labor and materials uh, estimate, ang uh, in-offer nga po natin is uh, pakyawan na lang dahil yun naman po talaga yung uh, nagiging Uh, paraan natin sa pagtatanggap uh, ng mga ganitong uri ng uh, trabaho. So dito nga po na-open sa atin ng ating uh, kliyente na ayaw daw po nila sana ng uh, pakyawan. Kumbaga gusto po nila ng uh, arawan na lang dahil ang unang-una nga pong dahilan is kapag uh, kapag uh, pakyawan daw po ay uh, kumbaga sinasabotahe yung trabaho, uh, nawawala sa quality, pangit po yung pagkakagawa. At dahil nga po mga sir sa halos ilang taon na rin tayo na ganito po yung uh, sistema natin, yung uh, pagtatanggap po natin ng trabaho ay uh, pakyawan po talaga tayo. So dito po uh, nagbigay ako ng uh, mga uh, kumbaga uh, na-justify din natin yung uh, ganitong uri ng uh, trabaho, yung uh, pakyawan nga po ano. At pagdating nga po doon sa sinasabi na kapag kapakyawan daw po ay nawawala sa quality yung gawa, uh, siguro po mga sir yan po yung uh, sasagutin natin. Dahil uh, para po sa akin, hindi po ito uh, sapat na dahilan na sabihin na kapag kapakyawan yung uh, trabaho ay uh, pangit, kumbaga wala sa quality, uh, wala sa ayos yung uh, pagkakagawa. Pero bago ko po yun nasagutin mga sir, ay gusto ko lang pong i-share sa inyo itong ating uh, experience uh, tungkol po dito sa ating uh, trabaho. Hindi naman po sa pagmamalaki ng ating uh, mga gawa o yung ating uh, trabaho. Isa po sa nagiging, kumbaga, napapasunod-sunod natin yung trabaho Napapasunod-sunod ko po yung trabaho base po doon sa mga recommendation ng ating mga pinaggawan. Kumbaga, ito po yung mga, uh, mga bagong customer o mga bagong kliyente na nirekomenda tayo nung ating uh, nung uh, pinaggawan natin. Kapag uh, may nagtanong po sa kanila na kung may kilala ba na tile setter or mason or yung uh, gagawa sa kanilang bahay, dahil uh, katulad po nito na pagpapatiles, uh, kumbaga po uh, naaalala agad tayo ng ating uh, mga pinaggawan uh, para mairekomenda dun sa kanila. So yan po yung uh, mga nagiging uh, pasunod-sunod natin trabaho sa ngayon na kumbaga yung recommendations at yung mga uh, halimbawa kapag uh, may ipapagawa ulit yung uh, naging kliyente natin, tayo rin po ulit yung uh, tatawagan, tayo rin po ulit yung uh, kukunin. Yun nga po yung uh, sinasabi natin na hindi naman po siguro tayo kukunin ulit, hindi po tayo irerekomenda kung pangit po yung pagkakagawa natin. Kumbaga kung uh, wala sa quality yung gawa natin. At balik nga po tayo dun mga sir sa napag-uusapan natin na tungkol dito sa kapag kapakyawan daw ay nawawala sa quality yung gawa. Ang uh, masasabi ko lang po dito mga sir is maging arawan man po yan o pakyawan, kung talaga pong uh, wala po sa quality yung gawa ng isang uh, worker o isang manggagawa is ganun na ganun din po talaga yung magiging resulta. Yung uh, pinupunto po natin dito, hindi po natin pwedeng isisi sa pakyawan kaya po wala sa quality yung gawa. Kumbaga po doon po ito mismo sa manggagawa o doon sa worker. Dahil para po kasi sa akin mga sir, bilang isang uh, uh, manggagawang pakyawan, alam ko rin po yung pangit na gawa o yung wala sa quality kumpara doon sa malinis at uh, magandang uh, pagkakagawa. Yung uh, pinupunto ko po dito, dahil nga po sa pakyawan tayo, pakyawan ako, at yung hinahanap po natin is trabaho talaga, kumbaga tuloy-tuloy na trabaho, nandun tayo sa magandang quality o yung magandang pagkakagawa dahil nga po doon sa mga uh, advantages ng uh, pagkakaroon ng mga recommendations o yung mga uh, kumbaga uh, kapag magpapagawa ulit, uh, tayo ulit yung tatawagan, tayo yung maalala para gumawa ulit dun sa kanila. So yun po yung uh, nagiging uh, rason natin para gawin nating uh, maayos, nasa quality at maganda yung pagkakagawa. At may share ko na lang din po sa inyo mga sir yung isang advantage ng pakyawan kumpara sa uh, arawan. Kapag kapakyawan po kasi mga sir ang isang manggagawa, ito po ay kumbaga hindi mo na kailangang bantayan, ano, kumbaga hindi mo kailangan manduhan, basta't masabi mo kung ano ba yung mga ipapagawa mo. Ang isa pong advantage ng isang pakyawan is kapag ka mayroon ka pong kita o kumbaga hindi ka aya-aya sa paningin natin na, so dito po meron po tayong karapatan na uh, sabihin ito sa kanya para magkaroon po siya ng pagkakataon na baguhin or isaayos. So yung kagandahan naman po dito, hindi na po natin kailangan magdagdag ng labor cost kapag kaganito po yung reklamo natin. So kumbaga, uh, dahil nga sa pangit, hindi naman po talaga katanggap-tanggap yung gawa. So pwede po natin ipabago na hindi na po tayo nagdadagdag ng uh, labor cost. Ano po? So kung ikukumpara po natin ito sa arawan, dahil yun nga po yung sinasabi natin na kahit po arawan or pakyawan yung isang manggagawa, kung talagang ganun, uh, ganun po yung uh, trabaho niya, ganun din ganun po talaga siya magtrabaho, na kumbaga yun nga, uh, sinasabi natin na wala sa ayos or wala sa puso kaya nagiging pangit yung uh, resulta. So yung pagkakaiba na po niyan sa arawan, syempre kapag ka may pinabago tayo or may ipinaba, uh, ipinaayos tayo na sana ay tapos na, pero yun nga dahil pangit, dadagdag tayo ng uh, labor cost. Kumbaga, so dadagdag yung labor cost natin dahil syempre mag-extend siya ng oras o yung araw. Ano po? So yan po yung isa sa pagkakaiba or advantage ng pakyawan sa arawan. Kaya pagdating nga po dito sa isang uh, uh, issue na mas nakakatipid, mas makakatipid raw po tayo sa arawan kumpara sa pakyawan, depende pa rin po ito mga sir sa manggagawa na makukuha natin. Dahil yun nga po, kung talagang yung isang manggagawa ay ganun po yung uri ng kanyang trabaho na talagang kumbaga hindi nga uh, isinasaayos or kumbaga swerte na lang po natin kung makakuha tayo ng arawan na malinis gumawa at kumbaga alam niya po talaga yung ginagawa niya, alam niya po yung uh, trabaho na halimbawa na lang po yung kaya niya namang tapusin half day or ganitong uh, ilang oras lang. So yung iba po niyan gagawin na isang araw na, ano, kumbaga bubuuhin na niya ng isang araw. So kumbaga doon po alam po yan ng isang manggagawa. At pagdating naman po mga sir sa labor cost ng halimbawa po itong uh, pagtatiles natin. So siguro po hindi na lang ako magbibigay ng amount tungkol uh, dito po sa labor cost ng uh, pagtatiles natin. Ang uh, gusto ko na lang po ditong ipaliwanag is kumbaga yung pagkakaiba ng uh, labor cost four years ago, three years ago, uh, kumpara po ngayon na talaga namang alam naman po talaga natin yung uh, sobrang mahal na mga bilihin sa ngayon. So alam din po natin yung sitwasyon ng ating uh, manggagawa na syempre unang-una po dyan, syempre pamilyado yan, may mga anak yan na uh, pinapag-aral. So siguro po yung siguro po yung mahihingi na lang natin sa mga kliyente natin or doon sa mga magpapagawa o yung mag, uh, magpapagawa pa lang. So kung yung alam po natin na presyohan noong uh, four years ago o three years ago, so siguro po kung nagkakaroon ito ng diferensya or nagkakaroon ito ng dagdag na uh, at least forty to fifty pesos yung pagkakaiba niya, halimbawa po sa per square meter, kung halimbawa po yung alam natin na two hundred per square meter four years ago, so dito po siguro kung halimbawa uh, bigyan man tayo ng presyo na two hundred fifty per square meter sa ngayon, uh, ngayong taon na ito. So siguro po pagbigyan na lang din po natin yun dahil saan lang naman po ba talaga mapupunta yung uh, two hundred pesos per square meter uh, kumpara po sa mga sa taas na mga bilihin sa ngayon. Ano po, so halimbawa po niyan, halimbawa yung uh, manggagawa natin is may pamilya na din, may pinapag-aral na mga anak. So paano po kapag uh, yung helper niya din, uh, meron na rin pamilya, meron na rin mga anak. Hindi ko na po ito sinasabi na kumbaga hihingi na lang po natin na sana intindihin na lang din po naman natin. At ayun nga po mga sir, uh, yun lang po muna yung uh, para sa video po natin na ito. At uh, sana po nakapag-share tayo ng idea or uh, tip tungkol po dito sa pagkakaiba ng arawan or pakyawan. Kung uh, bago ka pa lang po sa channel na ito, huwag mo pong kalimutang i-click yung uh, like at uh, pakiclick na lang din po yung subscribe button para patuloy ka po makapanood ng mga ganitong uri ng video. So maraming maraming salamat po sa panonood at uh, God bless po sa ating lahat.